Hulihin! Hulihin ang mangkukulam! Huwag hayaang makatakas! Sunugin! Sunugin! Sunugin ang mangkukulam!
Sunugin ang mangkukulam! Sunugin! Aw, aw, aw,
Kaya ko magpahaba ng oten!
Pakawala! Pakawala ng mangkukulam!
Maglinya ng maayos at ihanda ang pambayad.
Nako! Hindi nyo ako makukuha ng paganyan-ganyan. Hindi nyo kayang bulahin. Dati nang bilog ang ulo nito.